Senador Padilla, ipinagtanggol ang kanyang paghanga kay dating Pangulong Duterte at Representative Duterte, hinamon si Representative Abante. Ipinahayag ni Senador Robin Padilla na hindi matitinag ang kanyang paghanga at respeto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Padilla, naniniwala siya na ang dating Pangulo ang naging pinakamagaling na lider ng bansa dahil sa kanyang matapang na pamumuno at agarang aksyon sa mga pangunahing isyu tulad ng krimen, iligal na droga at kapayapaan sa Mindanao. Dagdag pa ni Padilla, hindi maikakaila ang malaking epekto ng mga pulisiya ni Duterte sa pamumuhay ng mga Pilipino. Anya, marami man ang bumabatikos, para sa akin, si Pangulong Duterte ang nagpatunay na may leader na kayang ipaglaban ang interes ng mga Pilipino kahit harapin pa ang matinding kritisismo. Samantala, naging mainit naman ang palitan ng pahayag sa pagitan ni Davao City Representative Paolo “Pulong” Duterte at Manila 6th District Representative Benny Abante. Hinamon ni Duterte si Abante na ipaliwanag sa publiko kung paano ito naupo bilang kongresista kahit na natalo umano ito noong nakaraang halalan. Matatandaang natalo si Abante sa bilangan ng boto sa kanyang distrito, subalit nakapasok pa rin ito sa Kongreso matapos niyang maisulong ang diskwalifikasyon ng kandidato na kanyang nakalaban. Para kay Duterte, mahalagang malinawan ng taumbayan ang prosesong nagbigay daan upang maupo si Abante sa pwesto. Dapat ba talagang tawaging congressman ang isang tao na hindi naman nanalo sa boto sa kanyang distrito? Kung pastor siya, pastor ang dapat itawag sa kanya, hindi congressman, ani Duterte. Sa kabila nito, nanindigan si Abante na dumaan sa legal na proseso ang kanyang pagkakapanalo sa protesta laban sa kanyang kalaban. Iginiit niyang bahagi ng demokrasya at sistemang elektoral ng bansa ang pagdulog sa korte upang itama ang anumang irregularidad sa halalan. Ang magkahiwalay na pahayag nina Padilla at Duterte ay muling nagbigay diin sa mainit na klima ng politika sa bansa, kung saan patuloy na umiigting ang banggaan ng opinyon at pananaw ng mga leader hinggil sa pamumuno at integridad sa serbisyo publiko.